Mayor, is this the first time that gagamit kayo ng third party cons- uh, consultant?
Yes, yes. So first time. Kasi highly technical to eh. So this will be a technical and fraud audit.
Si Yorme ang mayor noon, siya makakasagot sa akin, boss, gumana na ba to ever?
Wala.
Oh.
Kaya nga nung, nung sinisiyasat namin,
Siya mayor noon, eh. Pandemic yun, di ba? Sabi niyo.
eh, bakit hindi pa na-turn over sa M M D A? And simple lang naman ang sasagot ng M M D A. We cannot take such project if it is not working.
Not working.
Because as far as M M D A is concerned, with regard to the previous development ng mga pumping station na natangan-tangan nila, twenty-four of them are run. And these are the new one. And uh, hindi gumagana. In fact, uh, ang malalim na istorya, and correct me if I'm wrong, basta hindi mag-fit yung structure uh, at saka yung makina na ginagamit ninyo. Is that true
Um,
or not? Because the machine keeps on being repaired.
okay.
No?
Bakit
Um, if
So
hindi nyo,
I
has this
Oo.
pwede ba, pwede bang explain nyo yung, explain nyo sa akin yung circumstances?
pumping station...
Mm.
if, if I may po.
Explain nyo para at least maintindihan ko. Sige.
Oh, sure, go.
No problem.
So, yung kasi boss, ito i-design somewhere twenty sixteen pa po yung design. Yung pong bed nitong ano,
Yan. Yan. Maganda to.
yung pong bed nitong uh, ano natin river, Sunog Apog River is mababa pa kaysa dito sa gate.
Sunog Apog River.
Okay.
So kapag ang problema po kasi ngayon, nung natapos siya, mas mataas na po yung bed
Hmm.
kaysa dun sa existing structure.
Structural.
The problem po kasi is yung ginawa po natin boss is ano, is pump gate. So ibig sabihin, yung pump naka-attach sa gate.
Hmm.
Pag ina- inangat po yung gate, papasok po yung tubig dito at kasama po silt doon.
Tama.
So pagka napuno po yung silt na yun, yung nahihigop po dito ng
Silt na lang. Hindi na niya nahihigop. Basically, nababara na siya kasi silt ang inihigop niya, hindi na siya nakakahigop ng tubig. At hindi na siya gumagana. At nababara na siya.
Kaya mabubulunan na mabubulunan ng solid material.
So, ulitin ko nga, useless itong structure na to. Pero binayaran ng D P W H ng buo to the tune of seven hundred seventy-four million in twenty twenty. Tama ba ako?
Sino yung, sino yung contractor?
Sino contractor?
M S B M S B M, M S B T po yung
Sino yun?
Di ba meron niyang ano, uh, may pera yung matitira? Uh, retention?
Retention. I'm sure binigay na rin yan.
Nabigay niyo na ba yung retention?
Nabayad niya na yun.
Naka-hold po tayo, sir, sa isang visit.
May retention yun.
Magkano ang retention na hinold nyo dito?
sixty something.
ten percent po kasi.
O, mga sixty million.
Nandito, nandito. Pakita niyo. Ito, ito.
Pero basta ang, ang ano naman po niyan, boss, kasi although sira siya, si contractor, si M S B L, eh,
So, seven hundred million.
Yeah.
nire-repair na nire-repair.
Dapat. Di ba meron niyang, tama ba sa findings ninyo na meron niyang uh, uh, parang insurance, warranty?
Kasi ano yan eh, warranty yan. Warranty. Warranty, warranty.
Oo.
Ilang years ang warranty nun?
Yun.
Three years, ten years.
Five years po actually. Pero,
Pero alam mo pare, ganito kasi yan. Sorry ah, nakukumpara ko lang kasi fresh pa sa utak namin ni Mayor Benji yung binisita namin sa Pampanga kahapon. Kahit na yon, ibang-iba yung proyekto, flood control naman yon. Ganon din eh. Ah, natapos, binayaran ng buo, nasira after one year. Rini-repair nila mula last year hanggang this year. Okay, hindi pa rin sila tapos sa pag-repair. Sinasabi nila, warranty, warranty. Okay, no problem, warranty. Ang problema, bawat repair nila, nasisira. So, suma total nun, kapareho nito, kahit na warranty pa yan, kahit walang ginagastos ulit ng gobyerno, which is wrong, kasi meron na naman ako nakita doon na ninety-four million, nagagastos sila naman ng gobyerno. Hindi yun warranty, bago yun, correct?
Bago yun.
Oh.
bago po yun.
Oh, this is worse. Kasi, useless from the beginning, nagbayad ka ng buo, hindi gumagana, walang natutulong dito, baka nakakasama pa.
Nakakasama.
Kasi nababara pa lalo yung ano dito, yung, yung tubig dito. Tapos, we repair nga siya ng repair, bali wala naman. Kasi hindi pa rin umaandar. Tapos, magdadagdag ka na naman ng isang daang milyon na halos.
Sa experience mo, magkano yung total na makina? Makina, not the infra. Yung, yung, yung how.
It's the same eh.
Wala, wala kayo.
It's the same. Sinasabi ko.
Paki, engineer, paki-explain mo nga nung hindi gumagana, may ginamit kang reserve na dalawang reserve na pump, di ba?
Eh, ngayon po sir, meron po tayo.
Na one C M S, di ba?
Yes sir, yun nag-start.
Kasi yung capacity nitong bawat pump na naka-install dito is three point five, di ba? So total of fourteen. Pero nung lumalakas ang ulan, gumamit ka ng dalawang pump na one C M S at sinasabi mo na hindi, walang baha. Tama?
Yes po, nung, yes po sir, nung time po kasi noon sir, nung baha po, is nasa Manila.
Hindi nagbaha.
Nung pumunta po ako dito, wala pong baha po dito nung time na yun, sir.
Kailan yan?
Ah, August twenty-two po, sir.
twenty twenty-two.
twenty-two, twenty twenty-five.
Ito lang.
Ito lang.
Wala naman siyang baha dito, sir. Pero, ah,
Nagbaha sa, sa, ano, sa City Hall area.
yes po sir, dito area.
Yan yung burst, yung cloud burst. Localized uh, rain.
Oo.
After Manila, Quezon City.
Pero yung, yung walang baha dito, hindi dahil gumagana yung pumping station mo.
Sinuwerte ka lang nun na walang baha dito. Kasi sabi niyo sa akin, di pa rin naman gumagana to, di ba?
Hindi po. May, may nilagay lang po tayo, boss, na temporary.
Gumamit siya, may ginamit siyang
Temporary.
Intervention.
Pero hindi ito yun. Hindi kasama sa proyektong to. Nag, nag-ano ka lang, nag, nagkusa ka lang, remedyo ka, kumuha ka ng pump na hiwalay, yun ang ginamit mo, correct?
remedyo.
Hindi pa rin ito yun. So ito, useless pa rin to. Hindi pa rin napaandar to after eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, eight years.
Ang, ang point ko doon is, why is it na using a different type of pump that, that siguro low cost pa,
May nakakatulong.
Hmm.
bakit napagana nyo na ito, napakamahal ng mga sobrang ginastusan nyo na cost hindi
Pagtayo.
Useless naman.
gumagana?
Sino ang, I assume, lahat ng ginawa niyong assessment nitong project na to, internal, meaning sa region? Tama ba? Hindi, may, meron na bang third party na nag-assess nito, nagsabi talaga, ito problema dito, and ito ang solusyon. Meron na bang gano'n? Oh, yun ang problema.
Have you have you talked to uh, uh, M M D A Chairman Artes? Because uh, ang suggestion nila is once and for all, palitan nyo yung mechanism. Instead of putting up, bleeding the government of uh, fixing things, hundreds of millions, why not?
Hundreds of millions na wala naman nagagawa.
Uh, siguro mag-coordinate kayo kay, kasi sila familiar sila sa daily function ng pumping station.
So wala pang third party na nag-assess nito, puro kayo lang. For the last, ano, kailan ba natapos? twenty twenty, so five years. Wala pang nag-a-assess nito talaga na honest to goodness, independent assessment.
Assessment.
Wala.
Sa third party po, boss.
Hindi. Hindi naman independent pag D P W H eh. Kayo din yun eh. Di ba? Paano nyo naman i-assess to eh kung kayo din ang gumawa? O di pag in-assess nyo, sinabi nyo mali, o di yari kayo. Di ba? So dapat talaga third party ang nag-a-assess nito, hindi kayo. So hindi ikaw, hindi, not you personally, but but the this but the but the region.
Organization. Hmm.
Mayor, is this the first time that gagamit kayo ng third party cons- uh,
Yes, yes. So, first time. Kasi highly technical to eh. So, it will be a technical and fraud audit. Third party. Pasensya na. Pasensya na yan. Okay na. Kailangan, yan ang espesyalista niya. Siguro, siguro baka para pag-aralan. Nasunod ba talaga yung plano? Tama ba yung plano? Hindi, hindi, tinitingnan namin. Baka pwedeng tumulong ang World Bank. Kasi sila naman yung merong kilala na experts pagdating sa flood. Nandiyan si Sec Vince.